Hello everyone! Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. At doon sa mga bago po na napapadaan, kayo po ay welcome na welcome. Baka naman pwede po kayong sumuporta sa ating channel. Pakisubscribe naman po ng ating channel at pakilike na rin po nang sa ganun ay makatulong po tayo sa ganitong gawain sa pangangaral ng salita ng Diyos. Ngayon, patuloy po tayong sumagot sa inyo pong mga katanungan at komento. Bigyan po natin ito ng paglilinaw. Ito po ay galing po kay De Guzman. Basahin po natin. Si Jesus po ay isinugo para sa nawawalang tupa. Jews, ibig sabihin po mga Hudyo. Nung siya ay nabubuhay pa, bagamat ang ipinapangaral niya ay ang kaharian ng Diyos, kung saan siya din ang magiging hari. Ang bagong tipan po ay binanggit ng Panginoong Hesus noong Last Supper, kung saan kasama na niya ang 12 apostol. At pagkatapos nang siya ay naluklok sa kanan ng Diyos Ama, inumpisahan niya ang paggabay kay Apostol Pablo upang mangaral sa mga Hentil. Huwag po tayong malito dahil ang ipinapangaral po ng Panginoong Hesus ay para lang sa mga Jews o mga Hudyo. So ang mindset pala ninyo, no, na kung saan itong nagtatanong na ito, nung nangangaral daw ang ating Panginoong Kristo, para lang daw sa mga Hudyo. Mali po ang ganong mindset. Baka hindi niyo nababasa ang kasulatan, kaya magbabasa po tayo. Maging ang ating Panginoong Kristo nangaral sa mga hindi Hudyo. Tandaan po ninyo, yung aral, iisa ang pinagmumulan, galing sa Ama. Dala-dala ng ating Panginoong Kristo yung aral at turo na mula sa Ama. Yan ang inyong tatandaan. Nalilito kayo dahil may nangaral na kung saan ang pinapangaral ng ating Panginoong Kristo, ang inyong diwa, ay para lang sa mga Hudyo. Mali po yun. At nung nakaakyat na daw sa ang ating Panginoong Kristo doon sa langit, nasa kanan ng Ama, ginabayan daw ng ating Panginoong Kristo si Apostol Pablo para naman mangaral daw sa mga Hentil, sa mga hindi Hudyo. Tandaan po ninyo, yung aral at turo, iisang pinanggalingan. Hindi po pwedeng magkaiba. Iyan ang hindi nyo nalalaman. Kaya babasahin ko ho sa inyo na kung saan ang ating Panginoong Kristo nangaral din po sa mga hindi Hudyo. Huwag naman yung sasabihin na ang ipinapangaral ng ating Panginoong Kristo ay para lang sa mga Hudyo. Maling-mali ang diwa niyo po ninyo. Bakit maling diwa? Kasi hindi kayo nagbabasa. Ito, babasahin ko sa inyo para maintindihan ninyo ang nilalaman ng kasulatan. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan chapter 4 verse 3. Umalis siya sa Judea at bumalik sa Galilea. Tandaan po ninyo, Ano ang pagkakaintindi niyo sa talatang ito? Yung sinasabi po ninyo na kung saan nangaral sa mga Hudyo, ito po ay Judea, ay bakit siya pumunta ng Galilea? Yan ang hindi nyo nalaman. Ngayon, para maintindihan natin ang mga sulat at naganap at nangyari, ituloy po natin ang pagbabasa. Verse 4. Para makabalik sa Galilea, kailangan niyang dumaan sa Samaria. Ano ba yung lugar ng Samaria? Bakit siya dumaan doon? Bakit dumaan ang ating Panginoong Hesus sa Samaria? Alam niyo po, ang dalawang bayang ito, no, na kung saan ay hindi po nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaria. Ibig sabihin, hindi ang kapwa Hudyo yan, yung Samariang yan. Ay bakit po pumunta si Jesus sa lugar ng Samaria? Alamin natin ang pangyayari kung bakit. Verse 5. Nang dumaan na sila sa Samaria, dumating sila sa isang bayan na tinatawag na Sikar, malapit sa lupaing ibinigay ni Jacob na anak niyang si Jose. May balon doon na ginawa ni Jacob dahil tanghaling tapat na noon at pagod na si Jesus sa paglalakbay. Umupo siya sa tabi ng balon para magpahinga. Tuloy po natin. Tumuloy naman ang mga tagasunod niya sa bayan upang bumili ng pagkain. Habang nakaupo si Jesus, dumating ang isang babaeng taga-Samaria para umigib. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pwede bang makiinom?" Ang tanong, bakit makikiinom si Jesus doon sa babaeng Samaria? Sapagkat hindi nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaria. May layunin po ang ating Panginoong Hesus. Bakit? Kaya nga yung inyong iniisip, ang inyong diwa, ano? Ulitin natin to, balikan natin itong tanong ni De Guzman. Itong huling portion na iyong sinabi, huwag po tayong malito dahil ang ipinapangaral po ng Panginoong Hesus ay para lang sa mga Hudyo. Yung nangangaral daw ang ating Panginoong Kristo para lang daw sa mga Hudyo. Eh bakit dito sa ating binabasa, bakit siya nakipag-usap sa mga Samaria? Hindi lang sa babaeng Samaria siya nakitungo. Marami pa at pinuntahan pa ng babaeng ito yung mga kamag-anak niya at tumuloy din pa roon ang ating Panginoong Kristo para mangaral ng mabuting balita. Tingnan ninyo ang pangungusap na ito. Hindi niyo pa kasi binabasa. Basahin ninyo ang nilalaman ng kasulatan. Hindi kayo malilito sa mga ibang nangangaral tapos tatanggapin ninyo ang aral nila na hindi naman kayo nagbabasa. Tinanggap lang ninyo yung mga ibang aral tapos hindi pala ninyo binasa din. Kaya kayo ang madadaya. Kaya, kaibigan de Guzman, ituloy-tuloy natin ang pagbabasa, maintindihan ninyo na kung saan ang ating Panginoong Kristo ay nangaral din po sa mga hindi Hudyo.
Huwag niyo sasabihin na para lang sa mga Hudyo ang ating Panginoon Kristo, yung mga ipinapangaral niya. Ituloy pa natin sa verse na ito. Sumagot ang babae, kayo po ay isang Hudyo at ako po ay Samaritano at babae pa. Nakita po ninyo ha? Magkaiba po ang mga palatuntunan ng mga Hudyo at mga Samaritano. Ulitin ko po, no? Sabi dito, sumagot ang babae, kayo po ay isang Hudyo at ako po ay Samaritano at babae pa. Bakit po kayo makikiinom sa akin? Sinabi niya ito dahil hindi nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. So malinaw po. Kaya ganoon lang po ang pagsagot ng babae sa ating Panginoon Kristo. Bagamat hindi pa nakikilala nung babaeng Samaritana yung ating Panginoong Hesus. Nakita po ninyo? Sapagkat kilala ng mga Samaritano ang mga Hudyo, na kung saan sila ay hindi pwedeng makitungo sa kanila. Malinaw po. E mismo pa ang ating Panginoong Kristo, bilang Hudyo po siya kasi po ang ating Panginoong Kristo ay nasa lahing Hudyo. Dahil ipinanganak ni Maria sapagkat siya ay nasa descendant po ng mga Hudyo. Amen? Ngayon, dahil itong Samaritano ay may kaugalian po sila na hindi pwedeng makitungo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Bagamat si Jesus ay mismo pumunta doon sa lugar ng Samaria. Bakit? Kasi pupunta siya ng Galilea. Ngayon, para magkaroon ng pagdaan doon, yun po ay sinadya o hindi sinadya. May layunin ang Diyos. Kaya nga babasahin ninyo ang kasulatan para malaman niyo ang mga plano ng Diyos para magkaroon ng pagkakasundo. Yan po'y may layunin ang Diyos para pagkasunduin ang mga hindi Hudyo at Hudyo. Si Jesus po ang makikipagkasundo. Kaya mali-mali ang inyong diwa na kung saan ginamit pa si Apostol Pablo para sa mga Hentil. Mismo ang ating Panginoon Kristo ginamit na ng Ama para pagkasunduin ang mga bagay-bagay para malaman ninyo. Ipagpapatuloy lang ni Apostol Pablo ang mga aral at turo na mula sa Ama. At siya'y gagabayan ng Santong Espiritu para lahat ng mga pangaral at aral na mula sa Diyos ay ipaalam at maituro kay Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ay walang alam sa mga bagay na yan, sa mga aral at turo, maliban lang na maipahayag sa kanya. Amen? Yun ang dapat niyong malaman. Kasi ngayon, marami ngayong mga Apostolic, mga Apostol Pablo yung aral. Akala nga nila galing kay Apostol Pablo yung mga aral. Hindi po. Iisa ang pinagmula ng aral mula yun sa Ama. Babalik tayo sa ating pinag-aaralan at binabasa. Magpatuloy po tayo, no? Sabi po dito, sumagot ang babae, kayo po ay isang Hudyo at ako ay Samaritano. At babae pa, bakit po kayo makikinom sa akin? Sinabi niya ito dahil hindi nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Kaya huwag niyong iisipin na kung saan nangaral si Jesus ay sa mga Hudyo lang. Eh bakit po dito sa ating binasa? Pinuntahan pa ng ating Panginoon Kristo yung Samaritana. Di ba? Ngayon, tuloy pa natin ang kwento dito para maintindihan natin ang naganap at nangyari. Sinabi ni Jesus sa babae, kung alam mo lang ang ipinagkakaloob ng Diyos at kung sino ang makikinom sa iyo, baka ikaw pa ang manghingi sa akin para bigyan kita ng tubig na nagbibigay buhay. So nakita po ninyo? May mga plano ang Diyos para magkaroon din ng purpose ang mga hindi Hudyo. Maipangaral yung mabuting balita. Ngayon, itutuloy natin sa verse 13. Ano ha? Para maintindihan pa natin. Mag-jump na lang po tayo. Medyo mahaba. Ang sabi dito ng ating Panginoon Kristo sa verse 13, sumagot si Jesus, ang lahat ng umiinom ng tubig na ito'y muling mauuhaw. Kasi po, ang mga bagay na ito, dahil sila po'y naroon sa balon ng Jacob, na kung saan ay nakikiinom ang ating Panginoon Kristo, kaya sinabi niya ito ang mga bagay na ito para maunawaan ng babaeng Samaritana yung mga bagay na espiritual. Nakita po ninyo? Pangunawang espiritual po ito para maintindihan ninyo. Ngayon, ituloy natin sa verse 14. Pero ang sinumang iinom ng tubig na ibibigay ko ay hindi na muling mauuhaw. Di ba? Yung kanina binasa natin na kung saan yung babae naigib doon sa balon at ang sabi ng Panginoon Kristo, yung balon na yan at tubig na yan, pag ininom mo, muling mauuhaw. Pero yung ibibigay ng ating Panginoon Kristo ay hindi na mauuhaw na muli yung ibibigay ng ating Panginoon Kristo. Yung ba'y literal na tubig ang ibibigay niya? Ang ibibigay po niya yung buhay na walang hanggan kung sasampalataya yung kanyang kausap. Tuloy natin ang pagbabasa. Sa verse 15 po tayo. Sinabi ng babae, bigyan niyo po ako ng tubig na sinasabi niyo upang hindi na ako muling mauhaw at hindi ko kailangan pang pumarito para umigib.
Ang mindset nitong babaeng ito, dahil hindi pa niya nauunawaan sa spiritual yung sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo. Natatandaan po ninyo ang ating pinag-aralan nitong last previous ng ating video na kung saan ay pinag-aralan natin yung mula sa mga literal na bagay, maunawaan mo ito sa spiritual. So, ganun din ang pamamaraan kapag ang ating Panginoon Jesucristo ay nagsasalita, dinadaan muna niya sa talinghaga para maintindihan at maunawaan niya sa spiritual. So, ganun din natin uunawain. Kung ito'y ating binabasa, dapat maunawaan natin ito sa spiritual. Magpatuloy tayo sa ating binabasa. Verse 16 tayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, umuwi ka muna at isama mo rito ang iyong asawa. O dito may kwento pa ano. Para maintindihan natin na kung saan yung ating Panginoon Jesucristo nagtatanong para makita nung babae, makita yung kapangyarihan ng Diyos na nahulaan ng ating Panginoon Jesucristo na meron siyang marami ng napangasawa. At yung kanyang napangasawa ay hindi niya asawa. Kaya nagtaka yung babae. Anong sabi ng babae? Lundag na po tayo sa verse 19. Sumagot ang babae, sa tingin ko, isa po kayong propeta. Nakita po ninyo? Nakilala noong Samaritana na si Jesus ay isang propeta kasi napopropesiya niya o nahulaan niya o nakikita niya yung katatayuan ng babae. Yung kanyang kalalagayan na kung saan ay nakikita niya ng ating Panginoon Jesucristo ang kalalagayan ng babae. Kaya ito na lang ang sagot ng babae. Sumagot ang babae, sa tingin ko, isa po kayong propeta. Kasi po ang propeta na nagsasabi ng katotohanan, ayun po ay nagaganap at nangyayari. At may katotohanan, may pruweba. At iyon ang nakita nung babae. Kaya ganun lang ang sinabi ng babae na Samaritana na si Jesus ay isang propeta. Ano nangyari? Tuloy natin sa 20. Ang aming mga ninuno ay sumasamba sa Diyos sa bundok na ito. Pero kayong mga Hudyo ay nagsasabi na sa Jerusalem lang dapat sumamba ang mga tao. Nakita po ninyo? Iba yung kalalagayan ng Samaritana at nung ating Panginoon Jesucristo kasi po siya ay nasa lahing Hudyo. Kaya nga po dapat yung malaman, itong Samaritanang ito, hindi ito Hudyo. Yung sinasabi ninyo na hindi siya nangaral sa mga hindi Hudyo. Ngayon pa lang oh, hindi pa napapako ang ating Panginoon Jesucristo, ipinapangaral na ang mabuting balita. Nakita po ninyo? Kaya si Kaibigan de Guzman ay naniwala sa mga aral ng iba, hindi rin siya nagbabasa. Kaya para mapatunayan, basahin ninyo yung mga bagay at para mapatotohanan. Katulad nito, no, pinapatotohanan ko sa inyo na si Jesus ay nangaral din sa mga hindi Hudyo. At ang sabi niyang ating nag-comment sa ating YouTube channel, yung daw ating Panginoon Kristo, nangangaral lang para lang sa mga Hudyo. Yan po, nakalagay dyan. Eh di mali ang kanyang diwa. Kaya nga ako'y nagbabasa <laughs> para maintindihan ninyo. Hindi ako para mangaral, magturo kung ano-ano mong satsat. Ngayon, para maintindihan na ninyo, no? Hindi tayo sumasatsat ng walang kabuluhan. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, hindi ako sumusuntok sa hangin. Ibig sabihin, ang kanyang mga pangaral at pagtuturo ay mayroong kabuluhan. May mapupulot kayong aral. Ano po? Hindi ito barberong aral na kung saan ay sa mga kanto lang nyo naririnig. Hindi po ganun. Ito'y katotohanan ang sinasabi ng kasulatan. Magpatuloy po tayo sa pagbabasa para mas maintindihan pa natin. Ano? Para magkaroon tayo ng idea na kung saan hindi lang po doon sa babaeng Samaritana siya nangaral, napakarami pa. Puntahan natin, mag-jump na po tayo sa verse 39. At marami sa mga Samaritano sa bayang yaon ang sa kanya'y nagsisampalataya dahil sa salita ng babae. Nakita po ninyo? Marami pang mga Samaritano doon sa lugar na yon nung pumunta ang ating Panginoon Kristo. Yan o, napakarami. Hindi yan mga Hudyo. Kaya yung sinasabi mo, kaibigang De Guzman, huwag po kayong malito. Ikaw ang nalilito. Ang sinasabi mo dito, ipinangaral po ng Panginoon Kristo para lang sa mga Hudyo. Bakit nung nangangaral siya, ay hindi lang Hudyo ang kanyang pinuntahan, pati itong mga hindi Hudyo, itong lugar po ng Samaria ay pinuntahan niya para mangaral ng mabuting balita. At ang sabi pa dito sa nakasulat, at marami sa mga Samaritano sa bayang yaon ang sa kanya'y nagsisampalataya. Ay dinaligtas din po ang mga hindi Hudyong yan. At kung babalikan ko itong iyong katanungan, wala pa si Apostol Pablo. Hindi pa siya apostol, ipinapangaral na ang Ebanghelyo ng Diyos o yung mabuting balita sa mga hindi Hudyo. Natatauhan ka na ba, Mr. De Guzman? Sana makiisa tayo sa mga aral at turo ni Kristo. Amen? Nakita po ninyo?
Chapter 4 lang po ang ating pinag-uusapan dito. Ang dami na natin natutunan. Samantalang kayo, nakinig lang kayo sa mga nangangaral na kung saan ito ay saan nyo napulot niya na si Jesus lang ay nangaral para lang sa mga Hudyo? Ay di mali ang inyong nasagap na mga aral turo. Samantalang tayo nagbabasa, naunawa natin. Hindi lang sa mga Hudyo nangaral ang ating Panginoon Kristo, maging sa mga hindi Hudyo nung siya'y nagkatawang tao. Ang unawa mo pa dito, nung siya'y sabi po, nung nabubuhay pa, ano yon? Nung dumating siya sa mundong ito, ipinangaral niya ang mabuting balita. Hindi lang sa mga Hudyo, pati sa mga hindi Hudyo. Malinaw po, balik tayo. Pagpatuloy pa natin ang pagbabasa. Para lang maintindihan ninyo, ang ating pinag-aaralan ay hindi yan basta-basta. Basahin natin sa ibang salin, dito naman sa ASND. Maraming Samaritano sa bayang iyon ang sumampalataya kay Jesus dahil sa sinabi ng babae na alam ni Jesus ang lahat ng ginawa niya. Tuloy natin. Kaya pagdating ng mga Samaritano kay Jesus, hiniling nila na manatili muna siya roon sa kanila. At nanatili nga siya sa kanila ng 2 araw. Yan, 2 araw pang nangaral ang ating Panginoon Kristo doon sa lugar ng Samaria. Malinaw po ba? Kaya huwag po kayong maniniwala sa mga nangangaral tapos tatanggapin ninyo. Alamin din ninyo sa kasulatan mismo kayo magbasa, hanapin ninyo kung totoo nga yung kanilang mga ipinapangaral. Tuloy pa natin sa 41. Dahil sa pangangaral niya, yan o, nangaral po ang ating Panginoon Kristo. Ulitin ko ho. Dahil sa pangangaral niya, marami pa sa kanila ang sumampalataya. Yan, napakarami palang mga hindi Hudyo ang sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Okay, ngayon. Naunawa mo po ba? Saan galing ang inyong mga natutunang aral na kung saan ay sabi ninyo, huwag malilito? Baka kayo ang nalito dahil meron kayong napakinggang ibang aral na hindi naman pala kayo nagbasa. Kayo magbasa, maunawa ninyo. Nang sinasabi mo na ipinangaral po ng Panginoong Hesus para lang sa mga Hudyo. Tandaan po ninyo, yung aral ay nanggaling sa Ama. Dala-dala ng ating Panginoong Kristo upang ipangaral sa bawat tao. Hudyo ka man o hindi, tanggapin natin yung aral ni Kristo. Kaya lang dapat nating malaman, ipinagpatuloy ito ng mga apostol. Bakit ipagpapatuloy yung mga aral? Hindi yun mababago, hindi yun madadagdag, sapagkat yung aral at turo ng ating Ama na nasa langit ay siya ring aral ng anak.
At hindi pwedeng mangaral si Apostol Pablo kung hindi manggagaling din sa Ama ang ipinapangaral ni Apostol Pablo. Iyan ang dapat niyong malaman. So ngayon, ililinaw ko po, ano? Kaibigan de Guzman, mali ang inyong nasagap na aral na kung saan ang sinasabi mo, uulitin ko, no? Recap tayo. Ito kasi ang sabi mo, si Jesus po ay isinugo para sa nawawalang tupa. Yan ang inyong pagkaunawa. Bakit sa nawawalang tupa lamang? Maging sa mga hindi Hudyo. Pinuntahan din niya para magkaroon ng kaligtasan. Nakita po, di ba't naligtas yung Samaryang yon? Sa lugar po ng Samaria? Di ba? Tapos sasabihin mo, nung nabubuhay pa, bagamat ang ipinapangaral niya ay ang kaharian ng Diyos, kaya nga ipinapangaral niya ang kaharian ng Diyos para ibalita na kung saan ay matanggap nila yung buhay na walang hanggan. Di ba't yung kaharian ng Diyos, doon pupunta yung mga taong sasampalataya para magkaroon ng buhay na walang hanggan? Kaya nililinaw ko ho sa inyo na yung mga maling aral na yan, tapos ipagdidiinan ninyo na kung saan si Jesus ay hindi nangaral sa mga hindi Hudyo, nangaral din po. At huwag po kayong maniniwala na yung sinasabi nila na si Jesus ay nangaral lang sa mga Hudyo. Malinaw do sa ating pinag-aralan, maging hindi Hudyo, pinuntahan ng ating Panginoon Kristo upang ipangaral ang Ebanghelyo ng Diyos. So malinaw po ba? Kung kayo naliwanagan, please like and subscribe to our channel. Ano po? Salamat po sa inyong panahon at pakikinig na may nadagdagan na naman ang ating kaalaman sa banal na kasulatan. Kaya kung ikaw ay bago sa ating channel, huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel ito. Hindi kita niloko, hindi kita dinaya, hindi kita binigyan ng kasinungalingan sapagkat binasa ko ang katotohanan upang matanim sa inyong kaisipan yung kasinungalingan natanggap na De Guzman ay hindi galing sa aral ni Kristo yan. Aral ng tao yan. Hindi sila nagbabasa. Kasi yung mga taong hindi nagbabasa, madadaya. Katulad ko, nabasa ko sa komento ninyo, yan pala ang inyong paniniwala. At hindi naman ako kumukontra sa inyo, kundi ipinapaliwanag ko lang. Kung iyan ang paniniwala ninyo, bahala kayo. Parurusahan kayo ng Diyos dahil hindi kayo sumusunod sa mga aral at turo mula sa Ama. Kaya binigyan ng authority ang ating Panginoon Kristo at ang Panginoon Kristo naman tumawag ng mga lingkod para ipagpatuloy yung aral at turo. Nakita po ninyo?
Iisa yung aral at turo na magmumula sa Ama. Okay po ba yon? So sana po ay na-bless ang bawat isa sa atin. Ano ha? Naway patuloy tayong magbalik ng papuri, pasasalamat, pagsamba sa Diyos na buhay, sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya karapat dapat siyang tumanggap ng papuri, pasasalamat, pagsamba. Sa Kanya po ang kapangyarihan, kapurihan, maging sa Kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO, hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.